Jutang Gina, itong si Kiko Matsing, ano eh, nagmamagaling din eh. Umeepal din eh. Anong sinasabi mo na kinapon? Pinusasa ng Korte Suprema ang House of Reptiles at saka ang Senado. May gulay. May I just remind you, nang unang-unang nagsole ng impeachment article sa House of Reptiles ay ang mga senador. Okay, kino-question ng mga senador ang legalities ng impeachment case ni VP Sara. Hindi naman sinasagot ng House of Reptiles. Hanggang nakarating na ito sa Korte Suprema. Ganon din ang ginawa ng Korte Suprema. Diba? Pinapa-explain sa kanila. Meron mga tanong na dapat nilang sagutin tungkol sa naging proseso. Just impeachment case, legal ba yan? Dumaan ba ito sa due process? Okay, ano nangyari doon sa first, second, third na final impeachment case? Bakit yung pang-apat ang pinasok nila talaga ng bongga? Yung mga ganun ba? Hindi nila sinasagot. Ngayong nagdesisyon ng Korte Suprema, sasabihin mo, Kiko Matsing, kinapon, pinusasan, pwede ba? Kiko, ano na lang, ganito na lang, no, para matapos na to, no? Okay, wag mo sayang yung effort na ginawa ni Negastar Sharon Cuneta para lang maikampanya ka. Yung kaplastikan ng pag-iyak niya, yung mga drama-drama niya, may pero pa siya nalalaman pagharana sa Mindanao. Huwag mo namang ano yun, baliwala yung effort ni Negastar. Diba? Manahimik ka. Pati mo unahin yung sinabi mo dati na yung mga Marcos, huwag kayong kampante. Dahil hindi habang buhay nakalibing sa libingan ng mga bayani ang tatay niyong si Makoy. <laughs> Di ba gusto niyong hukayin yan? <laughs> Nasettle na yung impeachment case. Di ba? Binasura na yan ng Korte Suprema. Next year na lang daw ulit kayo mag-apply at siguraduhin nyo na dadaan ito sa legal na pamamaraan <laughs> para hindi ito mag-return to seller o back to seller. Unahin mo na lang yung sinabi mo sa taong bayan na ipapahukay mo. <laughs> Yung tatay ni <laughs> Dayunyor, di ba? Unahin mo yun. Baka matuwa pa kami sa'yo. <laughs>